So guys, sa gahanap og trabaho diha, naay hiring karon dire sa akong tito sa iyang farm. Basic ra kaayo na trabaho guys. Tigligo ra ka sa wate. one hundred k ang semana guys. Kay si Uncle Monggod mo resign na daw kay sakit na daw iyang likod, minti nagduko-duko. So naghanap diay mi karon ikapuli sa iya. one hundred k ang semana. So base ganahan mo, libre kaon, libre balay, libre snack, way problemahon. Tigligo ra ka ana. So P M ra sa kuha guys sa gusto mo apply karong hiring January twenty, dos mil twenty-four. Basic ra kayo na trabaho guys, basta unsa pa. Magmikos-mikos na mong duha sa halas. <laughs>